Ang librong The War of Art ni Steven Pressfield, siya ay isang kilalang manunulat, pero may laban siyang pinagdadaanan. Ang laban na ito ay laban sa isang kaaway na tinatawag na resistance. Sinasabi ni Pressfield na tayong lahat ay may dalawang buhay, ang default life at unlived life. Nasa gitna nito ang resistance. Lahat tayo ay may kakayahang lumikha ng mga bagay na espesyal, pero marami sa atin ang nahihirapang gawin ito dahil sa resistance. Kapag gusto nating gumawa ng isang bagay, ang resistance ay nagdadala ng takot at pagdududa. Kung gusto mong gumawa ng YouTube channel o magsulat ng libro, sinasabi ng resistance na wala kang magandang ideya. Kung gusto mong maging malikhain, sinasabi nito na hindi ka sapat na talentado. Ang resistance ay nagtutulak sa atin na gumawa ng mga bagay na mas madali at kalimutan ang ating mga pangarap. Halimbawa, pinipilit tayong matulog o kumain ng masyadong marami. Kahit na mga maliliit na bagay, pinipilit tayong iwasan ang ating mga pangarap. Kung hindi natin lalabanan ang resistance, maaari tayong maging malungkot at hindi kontento. Ipinakita ni Pressfield na ang iba, tulad ni Hitler, ay may pangarap din na maging artist. Pero ang takot at resistance ay nagtagumpay sa kanya. Kaya paano natin malalampasan ang resistance? Una, kailangan nating tanggapin ito. Kung nakakaramdam ka ng takot at kaba, ito ay tanda na mahalaga ang iyong proyekto. Ang resistance ay maaaring maging gabay sa ating mga pangarap. Pangalawa, kailangan nating labanan ito. Sinasabi ng isang Navy SEAL na lahat tayo ay may dalang lobo sa ating isipan. Isang lobo ng takot at isang lobo ng tapang. Tuwing araw, may pagpili tayo. Labanan ang takot o sumuko sa resistance. Sinasabi ni Pressfield na umupo siya at magsulat araw-araw. Hindi siya nag-aalala kung gaano karaming pahina ang nagagawa niya. Ang mahalaga ay naglaan siya ng oras at nagtrabaho. Kapag nagawa natin ito, parang may magic na nangyayari. Ang mga ideya ay dumadating at ang takot ay nawawala. Tandaan, ang ating mga pangarap ay mahalaga hindi lang para sa atin, kundi para sa lahat. Kung may kakayahan tayong gumawa ng mabuti sa mundo, dapat nating gawin ito. Ayon kay Pressfield, ang susi upang mapagtagumpayan ang resistance ay hindi ang paghahanap ng perpektong oras o kondisyon, kundi ang patuloy na paggawa at pagharap sa takot. Kailangan nating maging propesyonal sa ating mga pangarap, hindi lang basta hobby o libangan. Dapat ituring natin ito bilang isang seryosong trabaho at hindi dapat sumuko. Ang bawat tagumpay, maliit man o malaki, ay nagbibigay ng inspirasyon sa iba. Hindi lang tayo naglalaban para sa ating sariling tagumpay, kundi para sa lahat ng tao na umaasa sa ating mga pangarap at nilikha.
Ang bawat hakbang na tayo ay magtagumpay, mas maraming tao ang magkakaroon ng lakas ng loob na sundan ang ating halimbawa. Ipinakita rin ni Pressfield na ang mga maliliit na tagumpay sa araw-araw ay isang malupit na hakbang tungo sa pagtatagumpay. Sa pagharap sa resistance, matututo tayong mas maging maligaya sa paggawa ng mga hakbang, kahit na ang mga maliliit na hakbang na iyon ay tila hindi kumpleto. Ang bawat araw ng paggawa ay isang tagumpay laban sa takot at sa huli, magkakaroon tayo ng mas malaking kalayaan at kagalakan sa ating mga ginagawa. Ang The War of Art ni Steven Pressfield ay isang libro na tumatalakay sa laban na kinakaharap ng bawat tao laban sa tinatawag na resistance. Ayon kay Pressfield, ang resistance ay hindi isang external na kaaway, kundi isang makapangyarihang puwersa na nagmumula sa loob ng atin. Ang resistance ay ang nagiging sanhi ng ating mga takot, duda, at prokrastinasyon na nagiging hadlang sa ating mga pangarap at layunin. Sinasabi ni Pressfield na bawat isa sa atin ay may dalawang buhay, ang default life na isang buhay na madalas napipili dahil sa takot at pagiging komportable, at ang unlived life na ang buhay na sana ay magtatagumpay kung susundan natin ang ating mga pangarap at tapang. Ang resistance ang nagpapahirap sa atin upang matupad ang ating mga pangarap at layunin at madalas itong nagiging dahilan ng ating pagpapaliban o pagsuko. Ayon kay Pressfield, hindi lamang ang mga malikhain tulad ng mga manunulat o artists ang nakakaranas ng resistance. Lahat tayo ay maaaring magkaroon ng resistance, lalo na kapag may mga malalaking pangarap o layunin tayo na may kahalagahan sa ating buhay. Kapag nagsimula tayong magsagawa ng proyekto, lalo na ang mga malikhain, madalas ay nagsisimula ang takot at pagdududa sa ating isipan. Halimbawa, kapag nais mong magsimula ng isang YouTube channel o magsulat ng isang libro, may mga isipin ka na wala kang magandang ideya o hindi ka sapat na talentado. Ayon kay Pressfield, ang takot na ito ay tanda na ang ginagawa mong proyekto ay may halaga, kaya't ito ay dapat tanggapin at hindi iwasan. Kung patuloy nating pinapalampas ang takot at resistance, maaari nating hindi matupad ang ating mga pangarap at magdulot ito ng kalungkutan at pagkabigo. Isa sa mga mahalagang ideya sa libro ay ang pangangailangan ng disiplina at ritual sa pagtupad ng mga pangarap. Sinasabi ni Pressfield na hindi sapat ang paghahanap ng perpektong oras o kondisyon upang magawa ang isang bagay. Kailangan ng patuloy na paggawa at dedikasyon araw-araw. Kung ang isang tao ay ituturing ang kanyang pangarap bilang isang hobby, maaaring hindi ito magtagumpay. Ngunit kung ituturing ito bilang isang propesyon, isang seryosong trabaho, ang tagumpay ay magiging mas malapit. Ayon kay Pressfield, kapag araw-araw mong tinatrabaho ang iyong proyekto, Kahit pa ang takot o duda ay naroroon, darating din ang mga ideya at ang takot ay nawawala. Ang susi upang magtagumpay ay hindi ang paghahanap ng inspirasyon, kundi ang paggawa ng mga hakbang, maliit man o malaki, upang malampasan ang mga hadlang na dulot ng resistance. Bukod pa rito, ipinakita ni Pressfield na ang takot ay hindi isang bagay na dapat ikatakot, kundi isang senyales na ang iyong ginagawa ay may kahalagahan. Ayon sa kanya, ang takot ay palatandaan na tayo ay dumadaan sa isang makapangyarihang proseso ng paglikha. Kung hindi tayo natatakot, ibig sabihin ay hindi tayo gumagawa ng bagay na may tunay na epekto sa ating buhay. Kaya't ang bawat hakbang na ginagawa natin, lalo na kung may takot tayo, ay isang tagumpay na laban sa resistance. Sa huli, ang pinakaimportanteng mensahe ni Pressfield sa The War of Art ay ang pagtatagumpay sa resistance upang matupad ang ating mga pangarap. Hindi ito madali at hindi rin ito agarang magaganap, ngunit sa patuloy na paggawa at dedikasyon, malalampasan natin ang mga balakid ng takot at duda. Ang bawat araw na tayo ay magsasagawa ng hakbang patungo sa ating mga layunin ay isang maliit na tagumpay laban sa resistance at isang hakbang patungo sa ating unlived life na magbibigay sa atin ng tunay na kaligayahan at kagalakan. Dagdag pa rito, mahalaga ring tandaan na ang laban-laban sa resistance ay hindi nagtatapos sa bawat tagumpay o pagkatalo. Ang bawat araw ay isang patuloy na pagninilay at pagpili upang magsikap at magpatuloy sa ating mga pangarap, kahit na ang lahat ng tila magkasalungat na puwersa sa ating paligid ay nagtutulak sa atin na sumuko. Kailangan nating maunawaan na ang laban ay hindi isang laban na natatapos, kundi isang walang katapusang proseso ng paglago, pagtutok, at patuloy na hakbang patungo sa ating pinapangarap na buhay. Sa bawat hakbang, natututo tayong maging mas matatag at mas maligaya sa ating ginagawa. Hindi tayo dapat magpatalo sa mga hamon, kundi magsikap at patuloy na humakbang upang maging mas mabuti at magtagumpay. Sa ganitong paraan, makikita natin na ang tunay na layunin ay hindi lamang ang makarating sa dulo, kundi ang patuloy na pagtahak sa daan ng buhay na puno ng tapang, dedikasyon at pagmamahal sa ating ginagawa. Hindi sa lahat ng pagkakataon ang resulta ng ating mga pangarap ay magiging tulad ng inaasahan. Ngunit ang mga aral na makukuha natin sa bawat hakbang, kahit na sa mga pagkatalo o pagkabigo, ay may malaking halaga sa ating personal na pag-unlad. Ang tunay na tagumpay ay matatagpuan hindi lamang sa pagkakaroon ng mga material na gantimpala o tagumpay, kundi sa patuloy na pagsusumikap at paglago sa bawat araw.
Minsan, mahirap tanggapin na ang bawat tagumpay ay nangangailangan ng pagsakripisyo. Kailangan natin ng lakas ng loob upang magpatuloy sa kabila ng mga balakid. At ito ay isang hindi matitinag na katangian na makikita natin sa mga taong nagtagumpay sa kabila ng lahat ng pagsubok. Hindi lang sila nagtagumpay dahil sila ay may mga tamang ideya o pagkakataon, kundi dahil sila ay hindi sumuko at nagpursige sa bawat hakbang, gaano man kaliit o kalaki. Ang bawat araw ng paggawa, kahit na pakiramdam natin ay walang nagbago, ay isang tagumpay laban sa ating takot at kahinaan. Kaya naman, sa bawat tagumpay, malaking hakbang ito patungo sa ating pinakamalalim na pangarap at ang bawat hakbang na iyon ay isang mensahe sa ating sarili na ang tunay na layunin ng buhay ay ang patuloy na pagtahak sa ating piniling daan na may buong tapang at determinasyon. Sa huli, maging inspirasyon tayo sa iba. Ang ating mga pangarap at ang ating mga laban, anuman ang ating mga pinagdadaanan, ay may epekto hindi lamang sa ating buhay, kundi pati na rin sa buhay ng ibang tao. Ang bawat hakbang na tayo ay magtatagumpay ay hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa lahat ng tao na nangangailangan ng lakas ng loob upang magsimula at magpatuloy sa kanilang sariling laban. Sa bawat tagumpay, tayo ay nagiging gabay sa ibang tao na maaari ring matulungan at magbigay lakas sa kanilang mga pangarap. Kaya tandaan natin, hindi tayo naglalaban mag-isa. Ang ating mga pangarap ay konektado sa mga pangarap ng iba. Sa bawat hakbang na gagawin natin, mas marami tayong matutulungan at magbibigay ng inspirasyon upang magpatuloy sa kanilang mga laban.